The Anti-Political Dynasty Enabling Law. Sumumpa tayong lahat mula kay Pangulong BBM, VP Sara, mga senador, at tayong mga congressman that we will abide and uphold the Constitution. Subalit patuloy nating nilalabag ang Article 2, Section 26 ng ating saligang batas. Isinasantabi natin ang tungkulin at responsibilidad na magpasa ng enabling law na inutos sa atin ng saligang batas, sapagkat ito ay laban sa ating interes. We chose to only cherry-pick the provisions of the Constitution that favor us. Dahil 70% ng kapulungang ito ay mga dynasties. Mga dynasties na pinatatag ng pork barrel, dynasties na pinatatag ng dole-outs, dynasties na pinatatag ng patronage, dynasties na pinatatag ng insertions, papaluba ng korupsyon, at sumasaintabi sa mabuting pamamahala. Sa aking panukala na isinumite dito sa Kongreso, Mr. Speaker, dalawang miyembro kada pamilya, pagbigyan na natin. Lampas doon, sobra na. Tama na. Mga kasama, tigilan na natin ang palusot.